So yung magandang araw mga Lods, this is Legendary T V, no? For today's video mga Lodi, ayan, meron tayong pag-uusapan. So marami tayong nakikitang mga komento na bakit ang lakas ng vibration ng kanilang mga motor. So ano nga ba yung dahilan bakit ganyan kalakas ang vibration ng mga motor nyo? So halos mabaklas na yung mga cover nyo sa sobrang lakas ng vibrate ng motor nyo. So actually, lumalabas na yung vibration na yan mga Lodi kapag seventy yung takbo natin, no? seventy and above. Ayan, seventy, uh, eighty. Saka yan lumalabas yung vibration ng motor. Lalong lalo na kapag solo rides ka, di ba? So yan ang pag-usapan natin ngayong araw. So sa isang dahilan lang yan mga Lodi, kaya ganyan kalakas yung vibration. So kung alam mo to, uh, mapapalitan mo siya agad ay malilesen or mawawala. At hindi naman totally mawawala yung vibration, pero mababawasan lang mga Lods. So ang basic lang kasi niyan, kaya lumalabas yung vibration natin mga Lodi dahil lang sa sprocket natin, sa sprocket combination. So napakalaki ng bagay ng sprocket combination na yan. So ito mga Lodi, no, para sa mga naka-single, ayan, naka-single na motor, tapos maglo-long ride ka ay lumalabas yung vibration. So nakakapagod, nakakapagod talaga, no? Sobrang ngalay ng kamay dahil sa vibration, sumasakit yung katawan natin. So ito lang yung technique mga Lodi kung bakit lumalabas yung vibration. Kapag nagkabit tayo ng sprocket mga Lodi, ay meron pong ratio yan na uh, sinusundan, no? Kung ano yon, kung gusto mo bang high speed or low speed. Yung high speed naman mga Lodi, ito ay mabilis sa kapatagan. So ang disadvantage nito ay mabagal. Then yung low speed naman mga Lodi ay malakas sa mga akyatin, sa mga kargahan. Ang disadvantage nito ay sobrang lakas ng vibration sa patag, ay syempre mabagal, magastos sa gas. Yan, yan po yung pinagkaiba ng dalawa. So bakit nagkakaroon ng vibration yung isang motor? Dahil lang po sa sprocket natin. So kung yung high speed mga Lodi ay maliit, thirty-four, yan, thirty-four yung teeth niya, tapos ang engine fourteen, ang ratio niyan ay parang one point something, no? Nasa one point something lang. Ayan, nasa point one point eight, one point seven, mga ganun na yung ratio niyan. So ganun lang po siya kalaki iikot, no? Ganun lang siya kaliit. Ganun lang siya kaliit iikot. So versus doon sa engine natin, no? Sa engine natin, kung ilang beses niya ikutin yung sprocket natin ay one point eight ikot lang. Ayan. So unlike doon sa mga malalaking sprocket mga Lods, so i-divide nyo po yan. Halimbawa, uh, thirty-eight yung ginamit nyo.
Tapos engine nyo fourteen. Pag dinivide nyo po, yung ratio na yun, yun yung po yung ikot ng, uh, engine natin. Yun po yung ikot ng engine natin kung ilang beses siya iikot bago maubos or bago matapos yung, um, sprocket natin sa likod, o bago matapos yung ikot ng sprocket natin sa likod ay naka two point something na siya na ikot. Kaya ngayon, dahil naghahabol ka ng top speed, gusto mong mapabilis, ayan, uh, siyempre dadagdagan mo ng piga. So gano'n din siya kabilis. Uh, kaya gumagalaw, no? So sobrang bilis ng sprocket natin, habol siya doon sa uh, sprocket natin sa likod. Yan, habol niya yun para matapos maubos niya at maikot niya yung gulong natin sa likod. So kaya nagkakaroon ng vibration. Unlike doon sa high speed mga lodi, maliit lang. So ilang ikot lang po ng engine sprocket natin ay nauubos or napapatakbo niya ng mabilis yung uh, sprocket na high speed. So yun lang po yun mga lodi. So kaya kung ikaw uh, bilang isang rider, kung alam mo kung para saan ginagamit itong motor mo, ay nakadepende po yan sa sprocket na gagamitin nyo. So halimbawa may tora-tora or top down yung inyong smash, syempre iba rin po yung sprocket ang gagamitin nyo kasi mabigat na po yung tora-tora or yung uh, top down, 'di ba? So nakadepende pa rin talaga. Pero kung ikaw ay uh, solo rides lang or may angkas, pwede na po yan yung mga high speed sprocket natin gaya ng fourteen thirty-four, fourteen thirty-five, fifteen thirty-six, fourteen thirty-six. So okay na po yan mga lodi. So yun lang siguro mga lodi for today's tip. Sana may natutunan po kayo. Sa simpleng tips lang ay mawawala yung matinding vibration ng mga motor nyo. So yun lang mga lodi, no? This is Legendary T V. Um, ride safe po lagi sa inyo mga lods. Ingat po.